Pero yun lang naman ang solusyon dyan mga kabady. Eh wala eh, kung alam lang natin de. Pagtanim pa lang natin, pinabaunan na natin ng ganito. Ah, good morning mga kabady. Dito tayo sa farm at uh, lagay tayo ng Furadan sa kamatis at sili. Konti-konti lang. Mali pala yung sabi ko sa inyo kahapon na nineteen and a half trays yung pumasok do sa sili natin. seventeen and a half lang pala kasi may dalawang tray pa pala sa bahay. Kahapon ko lang nakita. Yun yung kulang mga kabady na dineliver. Pinikap ni Harvey ka nung isang araw. So seventeen and a half lang pala yung pumasok do sa bana. Sorry. Lagay tayo ng Furadan para iwas putol. Mga namumutol kasi sa ilalim mga kabady. Bali twenty, twenty tray kasi yung sili natin mga kabady. Ngayon may palyong isa o yung pribing isang tray. Kaya naging twenty-one. Tapos sa kamatis naman fifteen tray yung order natin. May palyong isa kaya naging sixteen tray. Dalawa kami ni Kaka. Ako dito sa kamatis, si Kaka doon sa may sili. Ha? Meron din dyan? Mumutol din sa sili. Oh. Ay, kantitit sa ilalim. Kailangan talaga pag nagtatanim may ganito na agad eh. Bago pa lang itanim.
Masakit kung ampalaya yan, no, mga kabady. Kasi magkano isang ano ng ampalaya? Medyo mahal. Kaya kailangan maagap. Kung ano mga insekto nasa ilalim mga kabady. Ah, chuchugi na yan. Chuchugi sa piyuradan yan. Ito. Putol na to. Oh. Yan, may pinagngatan, no. Ulit na lang tayo ulit mamaya. Ang ganda-ganda na rin pa mo yung kamatis natin eh. Medyo nakaka-recover na sila. Hindi ko nga makayari yung bagong taon eh. Happy New Year pala mga kabady sa ating lahat. Welcome twenty twenty-five. Panibagong taon na naman na pagsubok to. Ito yung nandito. Na tayo naglalakad. Pag kumata sa ilalim yan mga kabady. Tsugi na yung mga nasa ilalim na yan. Pati langgam. Maano dyan. Ayan o. Kanalanta. Putol. Putol mga kabady oh. Ayun yung pinagkagatan nyo. Ah, tibulate. Tsugi rin dyan. Ang dami naglanta. Oh, putol. Tsak putol ang mga ano yan. Oh.
Ng kalaban ng kamatis eh, yung ganyan putol tapos dahil mahirap nga silang alagaan mga kabady. Yung ano naman, minsan lapnos. Nagpapaltos yung puno nila. Nagkakaroon ng ng hawakan mga kabady. Nagkakaroon ng parang bewang na lulusaw yung mga bewang nila.
Ayan.
Nihila pa baba no. Putol na yan.
Kahit ni makasiksik yung makapag.
Yan pa ka. Ito ilalagay natin na ito mga kabady, matagal niyang tataglayin to. Kasi ito po ay parang buhangin siya. Tsaka matagal tumalusaw. Kahit ito, tunawin mo sa galon, hindi siya basta-basta natutunaw mga kabady. Parang nababanlawan lang siya. Kaya kung bagay, basa naman yung lupa, medyo magbababa rin ng ano niyan. Kahapon hinulipan ko na to eh. Yung mga putol mga kabady. Halos kalahating tray yung naihulip natin dito. Ngayon meron naman panibago. Kaya kung sakaling tatanim tayo dito sa kabila, uunahan na natin. Pagka pinalakol ni Kuya Rodel na gano'n at may butas na, bubudburan na natin ito. Mas lalo sila naging active kasi ano eh, umulan mga kabady. Kumbaga parang nabulabog yung bahay nila sa ilalim. Wala eh, kung hindi natin ano yun mga kabady, baka walang matira dyan. Ganda na pa naman ng kamatis oh, nakaguhit na oh. Naka! Maganda pa mo ng kamatis ako, nakaguhit na. Kumbaga naka ano na yan mga kabady, yung ugat nila nakakagat na sa lupa. Tingnan mo kasi ng pagtatanim natin na tiyempo tayo sa magandang panahon na makulimlim tapos umulan. Kaya hindi na natin sila kailangan pandiligan.
Kumbaga makaka-recover na sila hanggang bago tayo magpataba. Ito, putol na naman to. Hinihila nila pa ilalim mga kabady. Huh? May pinagngatngatan. Di ba ganyan sila kalaki? Ngayon, ang diskarte nila, hihilahin nila pababa. Kaya makikita mo yung kamatis o yung sili. Lumiliit siyang ganyan na papunta sa ilalim. Kaya yung dahon niya halos nakapakat sa lupa. Nakakain nila. Ulipan ko na lang ulit mamaya. Siguro meron mga thirty puno ngayon siguro ng ulipan natin. Pero hindi nakantitit mga kabady, kaganda na sana oh. Baka hindi lang thirty puno. Ayan oh, may pinagkagatan mga kabady oh. Yan ang pinagkagatan nila, tinan niyo. Ayan oh. May ngat-ngat. Basta nakita natin na ganito na itsura. Ito kasi yung walang ano mga kabady oh. White fly nga oh. Sprayan natin yan. Pagka ganito naglaylay ang dahon, matik yan pag hinugot mo wala nang ugat oh. Tingnan niyo yung pinagngatngatan. Hmm? Tingnan ko makita ba. Cover natin sa, ayan oh. Ito niyo mga kabady yung pinagngatngatan niya. Putol. Ganda na pa naman eh. Pagbigyan nyo na kami. Baka sakali ngayon pa lang kami makapagpatuloy ng kamatis. Basta once na naglaylay yan, sigurado yan. Oh. Putol. Bagong huli pa yata ito kahapon. Putol na. Hmm? Bagong hulip ko nga kahapon, <laughs> naputol na rin. <laughs> Lapad-lapad na yung dahon nila. Oh. Matik yan. Wait lang. May ugat pa. Baka sakali to. Hmm.
Sakali ngayon pala makapagpaganda eh. Tirahin naman ng kantitit. Pero yan lang naman ang solusyon dyan mga kabady. Bagay kahit pa paano madali-dali lang di solusyon. Ay wala eh, kung alam lang natin de. Pagtanim pa lang natin, pinabaunan na natin ng ganito. Ano talaga? Sama yan mga kabady. Pumapasok yung sinasabing nagtatanim ka pa lang eh, lugi ka na. <laughs> Bakit? Eh, syempre, sabihin na nating piso isa o dalawang piso isa ng kada isang puno. Kung namatay yung isang daang puno, talo ka na ng dalawang daang piso. Kung dos ang isa. Pero konti na lang, dos isa na mga kabady, kasi one hundred eighty ang isang tray. Lagay na natin sa dalawang piso ang isa. O one fifty, mga ganun. Nasabi, hindi naman mape-perfect eh ka. Kaya mainam yung meron kang matitirang panghulip. Kasi hindi naman natin masasabi kung tutuloy lahat, di ba? Talagang merong, merong mamamatay. Kaya lang, kailangan nating agapan talaga. Sa ganyan mga kabady, ilag na rin yung langgam pumasa, tumabi dyan. Kasi maamoy nila yan eh. Ang ganda ng tanim dito, tigda dalawa. <laughs> Sadya ba yan? Sadya. Ngayong umaraw, kasi maaraw ngayon mga kabady, makikita natin lahat ng maglalanta. So lahat ng naglanta, kailangan natin hulipan. Kahapon kasi makulimlim eh. Kaya siguro hindi ko napulidong nahulipan dahil kala ko buhay. Yan pala, wala na. Eh, hindi kasi sila naglanta masyado. Eh, ngayon mainit. Tsak, maglalanta yung mga naputol na yan. So ito na mga kabady, maghuhulip na tayo. Lalakaran lang natin lahat ng tudling mga kabady. Makita natin yung Mga nalanta.